Hindi lang natin yung mapasok ng pupunasan.
Sa kwarto ko yung dalawang earbuds na puti. Ah, sa kwarto ko ano? Wala kasi dito sa lalagyan eh.
Boss Pabs. Gwapo talaga ni Boss Pabs, ano?
Ang gwapo no? Ang gandang lalaki.
Hindi pa nakakita.
Boy, na mix motion tayo, boy.
Kung nawala man siya, wala tayong magagawa doon. Kasi yun yung nakalaan sa... Para sa akin talaga siya, babalik at babalik.
Ayaw kasi nilang maniwala. Sabi ko nalaglag dun eh. Sabi nito wala eh.
Buti na lang, nilagyan mo ng effort, boy. Kasi kung hindi mo nilagyan ng effort, hindi talaga yun para sa'yo.
Kaya nga, wala ngang airplane, airport pa. Si Jake kasi, sinabi kasi hindi nalaglag daw dun eh.
Airport.
Huwag ka talagang maniwala sa mga tropa, boy, ha.
Mga toxic kayo.
<laughs> Al, Violeta, Violeta.
Salamat kay Boss Pabs.
Ang daming hindi para sa atin na bus. Ano mong bibilin mo para kay Pabs?
Na tayo.
Yan yung nakakita ng ano, dapat may reward siya.
For one day lang yan, di ba?
Meron.
Buds din ang bibilin mo.
Eh yun lang, para rin ako nawalan.
<laughs> Mas malaki pa, mas mahal pa yun, ha.
Panatag na tayong pare-pare.
Panatag ang kalooban.
Wala na tayong iniintinding ibang tao.
Salamat. Salamat, Boss Pabs. Dahil hindi dahil sa'yo, Boss Pabs.
Salamat sa bus. Eh, sabi pa,
Eh di sana hanggang ngayon sa pagbiyahe, malungkot pa rin ako.
Boss Pabs, baba ka pa dun. Sa baba pa, kami bahala sa'yo, may pasalubong kami. Eh, sabi niya, anong pasalubong naman? Sampal, Boss Pabs. <laughs> Ah, ay.
May, may reward talaga. Yung mga ganyang tao binibigyan talaga ng mga reward yan.
Gumanti si Boss Pabs eh, nung nakita eh. Ay, ito nga.
Durog na yung ano mo, earbuds mo.
Durog na.
<laughs>
Nasagasaan na.
Sige sana, pero pinukpok pala ng martilyo.
Wala kami. Kala namin yun na yun. Hello, vlog!
Kumusta ang buhay-buhay, bosseng?
Ito guys, paakyat na kami. Wala nga oh, tag ano nga. El Nino nga, dyan.
Ayun ang pulso.
Dyan yung falls dapat eh. Walang tubig guys.
Saan na rin sa hagdanan yung camera ko? Video yan, boy.
Ah, video. Video. Ah, lamiyas tubig. Oh, goodbye, bye-bye.
Ah, meron pala dito.
Ah, ito pala yun oh. Ah, yan sinasabi ko eh.
Yan, isa-isa.
So ayun guys, pauwi na kami. Thank you, Anyang. Ang tawag nito, Anyang Art.
Art Museum. Ah, hindi. Art. Ano ba?
Heart and sign. Uy, Jake. <laughs> Kala ko patulis na tayo eh.
Muna yung mga sudan, Tildel o gasin.
Bayad sa mga nasa